Hello, hello, Aquarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 3 hanggang November 9. So Aquarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Two of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Eight of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Page of Cups. Ooh, interesting. In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Cups. Lovely. Napakaganda. In the area of your near future, you have the Hermit card. Yes, yes, yes. Beautiful. In the area of your challenge for the week, wow, Wheel of Fortune. Interesting. In the area of your fortune, you have the Five of Swords. In the area of your divine messages, you have the Nine of Swords. At ang outcome niyo po for the week, ito po yun, Aquarius, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you po muna Aquarius sa mga donations po ninyo, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan niyo ako every time na meron po tayong free reading for our Aquarius dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background energy, you have the Temperance card. Okay, this week Aquarius, kayo po'y sinasabihan ng iyong spirit guides na wag na wag magmamadali. Okay? Especially at the center, you have a very important decision to make this week. Okay? So, sabi rito, wag mo na daw iwasan. You have to sit down, talk about this, maghanap ng solusyon, maghanap ng option, harapin. At sa pagharap, hindi daw kailangan magmadali. Kailangan bawat maliit na detalye ay binubusisi mo, pinag-uusapan ninyo, wala ka dapat kinakaligtaan in this decision. Para buo sa isip mo yung sagot at buo sa isip at puso mo yung desisyon. With a Temperance card here, ayon sa iyong spirit guides, in the process of creating or making or building, sabi na yung spirit guides, don't let your emotions make the most out of you. Kailangan daw isip ang pairalin mo at huwag mo hayaan yung silakbo ng damdamin ang magdikta ng iyong desisyon. With a Temperance card here, continue mo daw creating this. Huwag mo daw sukuan at huwag ka daw mapapagod na asikasuhin siya. Because nakasalalay daw dito yung mga magaganap sa'yo for the next year. So ngayon, kung meron kang malaking move, malaking decision, dapat ngayon pa lang daw pinag-uusapan na, hinahanda na, pinoproseso na. Para alam mo na talaga yung dapat gawin. Okay? I-clarify natin si Temperance card at the center.
You have the Two of Swords. This will be your energy for the whole week, Aquarius. Your spirit guides are telling you na you need to make a decision. Okay? Ramdam ko yung bigat ng damdamin mo and you can't seem to find the right decision. Nako-caught up ka sa gitna, no? Kung ito ba mas maganda o ito, iyon ba o yan, saan ako pupunta, anong dapat kong piliin, ayoko magkamali, ayoko mag-fail. So I understand your predicament. I understand kung saan ka nanggagaling at kung ano yung pinagdadaanan mo this time. So, your spirit guides are actually telling you na baka maaaring meron pang iba pang solusyon sa problema mong yan, hindi lang tong 1 and 2. Baka kung bubuksan mo lang isip mo, papalawakin mo lang isip mo, maaaring meron pang ibang mas magandang option na pwede mong tignan. So, sabi na yung spirit guides, i-reconsider mo, i-work out mo pa, aralin mo pa, busisiin mo pa, <coughs> tignan mo pa kung ano pa yung mga posibilidad na pwede mong piliin in your favor. Okay? I-clarify natin to. The Two of Swords being clarified by the Five of Pentacles. 5, 5 is here. Both things are talking about change. So, kailangan daw baguhin, kailangan daw may mangyari ng pagbabago para makalarga na, parang ganyan. Maaaring pwedeng baguhin mo rin yung mindset mo, baguhin yung diskarte, baguhin yung atake para mag-work out na yung ginagawa. But here, Five of Pentacles clarifying the Two of Swords. Ramdam ko yung bigat at yung struggle mo in this decision. Some of you ay naapektuhan na yung mental health, yung everyday work, and you feel like you're so helpless. Walang gustong tumulong, walang gustong mag-assist. Parang you're on your own. Parang inabandona ka or binitawan ka or iniwan ka sa ere. Kaya parang ikaw, hirap na hirap ka. At nakita ko rin dito yung burden, yung parang pressure sa'yo to make things right. Kasi parang sa'yo nakasalalay yung pag-abante o pag-angat or paggaan ng buhay, either you or your whole family. Kaya parang pasan-pasan mo silang lahat sa kamay mo, sa likuran mo. Kaya ayaw mo magkamali. Ano? Your spirit guides are telling you, may darating sa'yong tulong. May darating na tao na aagapay sa'yo para maging madali yung desisyon. So, maaaring opinion to or payo from your mother, from your friend, from your co-worker. Mas maraming tao nagbibigay sa'yo ng payo, mas feeling ko gagaan sa'yo yung option para makapamili ka na. Okay?
Siya nga pala, Aquarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo, nag-e-enjoy ng ating reading this time. Feel free to comment down below. In the area of what you want, you have the Eight of Pentacles. Narinig ko dito, gusto mo kasi iangat yung trabaho mo. Gusto mo mag-level up ng work because of the salary, or gusto mo ma-promote, or gusto mo talagang magkaroon ng malaking income. Kaya naghahangad ka ng pag-angat ng antas ng iyong trabaho or career. Your spirit guides are telling you, yes, attainable ito. Kayang-kaya mo ito. Magagawa mo ito. Kailangan mo daw munang lakarin yung dapat lakarin. That's what I'm hearing. Kung kailangan asikasuhin yung papeles, right document, right papers, credentials, permit, certificates, no? Some of you, kailangan dumaan muna sa workshop or seminar or additional credential para talagang maging solid yung pag-angat mo sa work. But most definitely, your spirit guides are telling you, kailangan decisive ka this time. Kailangan active ka sa paglago na ito. Kasi your spirit guides are telling you, deserving ka naman eh. Pero kailangan mo daw talaga ihanda ang lahat para pag ikaw na yun, pag time mo na, it will be easily given to you. Okay? With the Eight of Pentacles here, kita-kita ko rin yung hard work mo. You're very hardworking, workaholic pa nga. And you're thinking, habang buhay ba ako dito? Baka pwede na ako mag-level up. So you're thinking of really pushing yourself upward and gaining more, achieving more. Okay? The Eight of Pentacles, the Knight of Wands. Yes, kailangan mo ng drive to. Kailangan mo ng tapang to, ng passion, ng kagilagilalas na aksyon mula sa'yo. Kasi kung gusto mo talaga iangat ang buhay mo, iangat ang work mo at ang pagkakakitaan mo, kailangan mo sumugod. You need to believe in your plan. You need to believe in yourself na kung i-achieve ko to, kayang-kaya ko tong kunin. And enjoy the moment. No? Kung gagawin mo yan dahil napilitan ka lang, dahil parang kailangan-kailangan na, eh baka hindi mo ka, baka bumitaw ka along the way. Pero kung ikaw ay mas nag-e-enjoy, masigasig, talagang buo sa loob, buo sa isip, makukuha mo talaga yung good reward from this. O kaya, good answer from this. So, ang narinig ko mula sa iyong spirit guides, Aquarius, alam mo kung ano? Huwag susuko, ilaban mo to. Kasi well-deserving ka niyan. Kung ano man yan nilalakad mo about work, about passion project, about career, about negosyo. Sabi rito, sugod laban. Kaya mo yan, makukuha mo yan, okay?
In the area of what you need, siya nga pala Aquarius, since ito po ay weekly reading, i-post mo naman sa baba kung ano yung mga plans mo for the week. Ano yung mga pangarap mong matupad. For example, I plan to join a marathon this week. I plan to switch gears this week, makalipat na ng ibang kumpanya. I plan na maayos na yung tindahan namin. So, ano yung mga plano mo na gusto mo matupad ngayong linggong ito? It will happen. So, write it down sa comment section. Okay? In what you need, you have the Page of Cups. Kailangan mo daw ng imagination and creativity this week, Aquarius. Ano ibig sabihin yan? Kailangan mo daw ng matinding-matinding at plakadong-plakado na diskarte para matupad itong inaasam-asam mo na paglago sa iyong career, paglago sa iyong inaasikaso. If you want this to make happen, tong negosyo, or promotion, or pagtaas ng sweldo, o ma-recognize ka, o ikaw ang piliin, sabi rito, kailangan talaga ilaan mo lahat ng puso mo dyan. Puso, effort, attention, expertise, energy. Lahat ibuhos mo dito para makuha mo yung good outcome. Kasi sabi na yung spirit guides, minsan atras abante ka eh. Kasi parang naririnig ko marami kang excuse, nagadalawang isip ka pa, nahihirapan ka. Pag dumarating yung mga papeles o mga dapat gawin, parang gusto mo na umatras. So, kailangan daw whole heart. Hindi atras abante, hindi pa iba-iba ng gusto. Kailangan talaga bukal sa loob, ilaban mo yan. Okay? The Page of Cups. The Fool card. Wow. Fool card is really about you taking risks. Doing something new. Talagang ilalaban mo to, isusugal mo to kumbaga, para mapunta sa'yo. Sabi na yung spirit guides, with full attention and laban, sigasig, at pagkakaroon ng, alam mo yun, undying energy, undying power na ilaban yung isang bagay, it will be coming para sa'yo. So, ano ba to Aquarius? Ano ba tong gusto mong makuha at gusto mong makamit sa buhay mo na parang, God, please ibigay mo sa akin to. Pero sinasabihan ka ng spirit guides mo, may kailangan ka pang ibigay eh. May kailangan ka pang i-push. You need to give your whole effort at pagsugal dito para makuha mo siya. Because narinig ko parang kailangan mo daw patunayan kay universe, kay God, na gustong-gusto mo talaga to. And ayaw mo magsayang ng panahon and you want this to happen. Parang ganyan. So, ready-ready ka na ba this time, Aquarius, na sumugal, na mag-try ng bago, humakbang sa unknown territory, unknown action, para lang makamit yung matamis na oo sa'yo? So, it's up to you. Nasa sa'yo yung lakas o hindi para ma-accomplish yung bagay na yan this week. Okay?
In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Cups. Si Queen of Cups, sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides na sundin mo daw ang puso mo pagdating sa iyong desisyon. Nahihirapan ka, nag-struggle ka with the Five of Cups sa desisyon na ito. Sabi mo, kanan ba o kaliwa? Ito ba o yan? Yun ba o ito? So, sabi rito, napakadali ng iyong spirit guides, follow your heart. Your intuition will tell you kung ano yung mga dapat mong asikasuhin at ano yung dapat mong pagsumikapan. Nasaan ang passion? Nasaan ang puso mo this time? Saan nakakiling? Doon ka pumunta. Okay? Clarify natin to. The Queen of Cups is being clarified by, you have the Six of Pentacles. Wow. Six of Pentacles, time na for you to give rather than take. Panahon na para ibigay mo naman, ilaan mo naman yung buong atensyon at puso mo sa isang bagay para matapos na yung dilema mo o kinakalugmukan mo sa dalawa magkaibang bagay. You're struggling so much. Hirap na hirap ka na. So anong dapat gawin? Pumili at mag-decide kung saan mo ilalaan yung effort, heart, money, energy mo. Sa kapakipakinabang lang. So ngayon, kailangan mo daw timbangin eh. Timbangin mo, Aquarius. Deserving ba ng puso ko itong bagay na to? Nandito ba yung puso ko? Karapat dapat bang ilaan ko dyan? Kung hindi ka timbang-timbang, bitawan mo. Ito ba yung pag-ibig ko ba? Nandito ba? So, you need to figure out kung saan yung inclination ng puso mo pertaining to a lot of things. Sa passion, sa career, sa pag-ibig, sa tao, sa relasyon. At doon mo ibuhos yung kaya mo ibigay para bumalik din sa'yo in return. Okay? Because equal give and take ay makukuha mo lang kung yung pag-ibig mo nilalaan mo sa isang bagay ay kabawi-bawi ba? So you need to figure that out this time. Kailangan mong timbangin. Mahirap yan, pero kayang-kaya mo yung isipin. Halimbawa, pangarap mong maging singer na lang ba ako o pupunta ako sa Japan para magtrabaho? Nasaan ang passion? Nasaan ang puso? Ah, pangarap ko maging singer eh. Yun ang talaga totoong gusto ko makuha eh, kaysa magtrabaho sa Japan. And then, okay, gusto mo maging singer. Teka, naglalaan ka ba ng effort para maging singer? Nag-audition ka ba? So, itry mo. Pag nag-audition ba, natatanggap ka ba? Pag hindi natanggap, then push. Ilaan mo yung puso mo sa iba. Sa kabilang offer naman. Tignan mo kung saan nakabukas ang pintuan mo. No? Doon ka dapat magsimula. Paunti-unti, ma-figure out mo, ito pala yung para sa akin. Kapag ini-eliminate mo na paunti-unti yung hindi para sa'yo at yung walang binibigay sa'yo pabalik, doon ka darating sa in the near future mo.
Antabayanan mo 9 days, 9 weeks, 9 months, the answer will be clear. So, makakapamili ka na sa isang desisyon, mahirap ito, pero kailangan mo daanan. And then yung desisyon na yan, kailangan mo ilaan lahat ng effort mo para bumalik. Para magkaroon ng good resulta or good feedback or equal give and take. Kapag hindi bumabalik sa'yo or wala ka nahihita, then go on to another decision, to another path. Pero dapat pahalagahan mo pa rin yung puso mo. Pakinggan mo pa rin kung nandiyan. Because in the near future, malalaman mo yung sagot na parang, ah, kaya pala iniwan ko tong bagay na ito. Ito pala pinili ko. Kasi oo nga no, dito talaga ako mag-excel. Dito talaga ako lalago. Dito talaga yung puso ko. Dito talaga ako mag-level up. So, marirealize mo yan this time. Yung mga sagot mo, makukuha mo yan this time. Kaya importante talaga, Aquarius, ibigay mo yung effort. Ibigay mo yung makakaya mo, magagawa mo sa mahal mo, sa gusto mo, sa pinipili ng puso mo. Para worth it naman yung inilaban mong yan. Okay? The Nine of Nine, the Nine of Wands. The Hermit card is being clarified by, you have the Ten of Wands, correct. Ten of Wands, sinasabi rin yung spirit guides, yes, yung mga bigat, yung parang guilt or shame or parang regrets to sa mga bagay na pinili mo at hindi mo pinili. Dahil nilaan mo lahat ng equal give and take mo, nilaan mo lahat ng effort mo, time, money, expertise, energy, babalik din yan sa'yo. Makukuha mo rin din yung good outcome mula sa mga nilaan mo at mapapanatag ang puso mo. In the near future, lahat ng bigat, lahat ng sacrifices, effort, pagod, pawis, kawalan ng tulog, no? Lahat na binigay mo, magkakaroon niya ng sagot. Mae-realize mo, ah, worth it lahat ng to. Ah, okay. Now I understand kung bakit hinayaan ako ni God na tumulay dito, ito ang puntahan ko, ito ang daanan ko, because ito pala yung mga gusto niya iparealize sa akin. Para ma-appreciate ko yung bunga ng pinaghirapan ko, I need to daanan to. No? So, everything is worth it. Everything is may saysay. Everything ay valuable in the near future. Okay? So, lahat ng bigat ay may katapusan, may ending lahat ng pinagpaguran mo, at makukuha mo na yung sagot at good outcome sa lahat ng bagay na yan. Okay? In your challenge, lumalakas ang ulan sa labas, you have stubborn. It can denote perseverance, but it also may hinder progress, flexibility, resolve, and growth. Yes, wag daw matigas ang ulo. Kailangan talaga mag-decide. Kailangan mo talagang harapin yan at upuan at timbangin at harapin ang lahat ng dapat harapin para matapos na yan. Huwag matigas ang ulo, okay? You have hidden desire. Oh, ano daw ba yung mga bagay na gusto mo makamit sa buhay mo, yung mga passion mo, Yung mga nasa puso mo, wait lang, excuse me. Your hidden desire, ay yung nilalaman ng puso mo. Ano ba talaga yung gusto makamit ni Aquarius this time? Huwag mo na ikahiya yan, harapin mo. Ibukas mo yan sa maraming tao, maaring mabigyan ka ng payo na parang, ah, yan palang gusto mo, Aquarius. Sige, itry mo, baka pwede sa'yo. So, lalakas ang moral mo, lalakas ang puso mo na kunin, angkinin, aksyonan yung mga desires mo. Kapag may mga taong tumutulong sa'yo, nagpapaboost ng moral mo, maaring lumakas din ang loob mo na ay Aquarian, okay? In your challenge, you have the Wheel of Fortune. Sabi ng iyong spirit guides, this time around, baka matakot kang mag-decide. At kapag natakot ka mag-decide, baka mawalan ka na ng time para kunin or makamit pa yung binibigay sa'yo. Because nakita ko rito, the world will still revolving. No? The swerte will still rotate in your life. Pero nakita ko rito, baka may mga mapalagpas ka daw na opportunity sa katagalan mo mag-decide. Parang ganon. Yun ang narinig ko dito. So, make sure daw na active player ka and you are not taking things for granted. Okay? This week. Make sure na wag ka daw pa petiks-petiks. Parang ganon. Learn to grab the opportunity while it's there. Strike while the iron is hot. Parang sabi rito, wag mo daw hayaang malagpasan ka ng mga oportunidad. Parang ganon. Yun narinig ko for you. Because sayang eh. Nasa challenge kasi. So parang sinasabi rin yung spirit guides na baka masayang yung mga bagay kung ikaw ay papetiks-petiks. Yes, with the Four of Swords. Sabi rito, baka sa sobrang pag-negate mo or ay ayoko po, parang hinihindian mo at tinutulugan mo yung swerte. Parang ganon, no? Yun ang narinig ko for you. Huwag mo daw tulugan yung swerte. Always make sure na ikaw ay active. Every day ay handa kang sumugal, handa kang lumaban sa buhay, handa kang kunin yung isang pagkakataon pag present para sa'yo na kapag sabi, "Hoy Aquarius, punta tayo doon, may trabaho doon," sa'yo mo, "Ay ayoko, matutulog pa ako, ay ayoko, baka hindi naman ako makuha dyan." So, make sure na ikaw, you're very, very open sa mga bagong oportunidad. Huwag na huwag mo tulugan. Make sure na ikaw ay palaban at lumalaban sa buhay, okay? In your fortune, you are a beacon for others. Yes, maraming mga tao sa buhay mo, Aquarius, ang tumitingala sa'yo. At talaga namang they are seeing you as this person na role model. So make sure na ikaw, ayaw kita bigyan ng pressure, pero hopefully dapat nag-live up ka sa reputasyon mo. Make sure na ikaw ginagawa mo everyday yung ikakabuti mo. Okay?
Another message you have, you are cherished by the angels. Wow! Protektado ka ng angel guides mo. Napakaganda. Your angel guides are protecting you and guiding you, so you are loved, cherished, and protected. So congrats po. You are very, very blessed. In the area of your fortune, you have the Five of Swords. Sabi dito, kahit ano daw gulo or hirap ng pinagdadaanan mo with other people, for example, you're in the deep competition, ang dami-dami mong kalaban, kaaway, kaagaw sa panalo or sa blessing, lahat daw ng pinaghirapan mo dyan, worth it. At ikaw ang panalo. Okay? So, wag mo na daw isipin pa kung saan ka nadapa, kung ano sinabi sa'yo, kung ano yung mga negative na nangyari, itapon mo na yung sa limot. Ang importante, ikaw ang nagwagi. Ikaw ang pinili. Ikaw ang tama. Ikaw ang nag-come up on top. So, wag mo nang panghinayangan pa yung mga pangit na nangyari. For example, sa kumpanya, nag-aagawan kayo sa kliyente, nakapagsalita sa'yo na masakit yung iba mong kasamahan para lang mapili sila. Ikaw din, nasabi mo rin yung mga negative against them para mapili ka. Ganun talaga eh. You need to risk something to win something. Parang ganun. So, wag mo na isipin yung mga nega. Sabi mo, worth it lahat yan. Lahat ng kayod ko, lahat ng masakit, lahat ng iniyak ko, worth it lahat to because ako ang panalo. Okay? The Five of Swords, the Ace of Pentacles. Yes, ikaw ang nagwagi. Ikaw ang nakakuha ng opportunity. Ikaw ang nakakuha ng pera. Ikaw ang nakakuha ng blessing. So, bakit mo pa pipiliin na tumingin sa mga negatibong nangyari? Sabihin mo na lang, okay, parte yan ng journey eh. Parte yan ng laban. Parte yan ng adventure para lang makamit ko ang matamis na bunga na ito. So, congrats po ha. You're gonna win something na sobrang, sobrang hirap. Sobrang nakapagod. Parang sabi mo, drain na drain ka na. Pero ikaw pa rin ang nanalo. Okay? <coughs> Ikaw pa rin nakakuha ng matamis na matamis na bunga na ito. And gamitin mo to this time in your advantage ha. Huwag mo sayangin. Make use of this in your advantage para mapatagal mo siya sa buhay mo. Para worth it talaga lahat ng mga pinagdaanan mong hirap. Makuha lang mo to. So congrats po. So i-like mo tong video na to, Aquarius, para ma-activate mo tong Ace of Pentacles new blessing mula sa pinaghirapan. So like, like, like para ma-activate mo to. In your divine messages, you have the energy is gaining momentum. Yes, gumaganda na, bumibilis na, nagkakaroon na ng magandang resulta. Kaya ngayon, huwag kang huminto, huwag kang mag-quit. Just continue making it happen kasi ngayon pa lang gumaganda ang lahat. Umaandar na with a Temperance card. Bumubuti na lahat ng lagay. So, don't quit, don't stop. Continue moving forward. Don't let pride get in your way. Oh, payo sa'yo, huwag mo daw hayaan na yung pride, yung ego mo, ang humarang sa magandang nangyayari sa buhay mo. Napaka-importante niyan.
Especially here sa pamimili mo, parang napaka-proud eh. Sabi dito, daanan mo, mag-decide ka na, i-admit mo yung mga dapat i-admit, humingi ka ng tulong kung kinakailangan para ma-solve na yan. So, don't let your ego and pride na maging balakid sa'yo, okay? In your divine messages, you have the Nine of Swords. Sabi rito, always think positive. Huwag ka mag-overthink, okay? Nag-overanalyze ka pa. Kung ano yung problema, harapin. Huwag mong dagdagan ng mga additional negative thinking na hindi naman talaga mangyayari, hindi naman magaganap, pero iniisip mo pa rin. So, make sure na i-control mo yung stress mo, i-control mo yung anxiety mo, especially yung overthinking mo. Daanan mo lang. Daanan mo lang, solve the problem, and always take your rest. Matulog ka, magpahinga. Gawin mo lang yung makakaya mo, and the rest, ipagpasa Diyos mo na. Okay? Kung ano lang yung kaya today, yun lang gawin. Kung hindi pa tapos, may bukas pa naman. So, huwag mong bugbugin ang sarili mo sa kakaisip ng solusyon. The solution will come. You will do your best. And let God and your angels protect you and guide you. Okay? Nine of Swords, the Temperance card. Yes, tamang-tama yung kakasabi ko lang. Na daanan mo lang yung proseso. Kung ano lang yung kaya, yun lang ang kaya. And huwag mong pahirapan ang sarili mo. Always enjoy the process and you will see, makikita mo, ending na pala. Nakuha mo na yung resulta. So, <coughs> panahon na to para kumilos, gumawa, lumilok, mag-hard work, pero at the same time, huwag mo samahan ng negative thinking, okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have older man. Meron daw po mas matandang tao sa buhay mo, maaaring tatay mo, kuya mo, lolo mo, or co-worker mo na medyo matandang lalaki, meron daw concern sa kanya, kausapin mo para ma-solve. You have table, hard work ahead. Yes, talagang hard work ahead to. Both Temperance cards. Kaya nire-require sa'yo, Aquarius, na pasensya, pasensya, pasensya. At itapon mo sa ilog, itapon mo sa bintana, yung mga negative thinking mo. Hindi nakakatulong sa'yo yan. Huwag ka mag-self-sabotage, okay? Just enjoy the process. Huminga ka. Huwag mo dibdibin. Flowers, happiness. Yes, maging masaya ka this time. Just enjoy the process and be happy. Be positive. You have dog, protection from a powerful friend. Yes, meron ka talagang protection this time from your angels and from your friends na iagapay ka. Matulayan mo lang tong outcome na ito, okay? Ang outcome mo, Aquarius, for November 3 to 9, you have the Queen of Swords. Yes, napakalinaw na ng future para sa'yo. Ready-ready ka nang kunin to. Nakita ko a decision will be made. Especially here, with the Two of Swords, kung noong umpisa natin ng reading natin, nahirapan ka mag-decide, heto ka na. You will know the right move. At bukal na sa puso mo to, handa ka nang tanggapin siya. Ready ka na to leave something behind. At nakita ko rito panatag sa puso mo yung makukuha mong desisyon. So congrats po. Clarify natin.
Queen of Swords, you have the Two of Wands. <laughs> Yes. Wow, napakaganda, napakalinaw. A decision will be made mula sa'yo. Makukuha mo na yung tamang desisyon na papanindigan mo at very, very clear na sa'yo itong bagay na ito. Ready, ready ka na humakbang, kumawala sa comfort zone mo, and charge forward on a new territory, on a new place, on a new endeavor. Some of you might travel, kita-kita ko yung pagbiyahe. But some of you talagang bagong galawan to. Maaring bagong kumpanya, bagong bahay, bagong lugar, bagong galawan. But nevertheless, ang napakaganda dito, meron ka ng desisyon na panghahawakan mo. At dito ka ulit magsisimula magtrabaho, kumilos, hard work to achieve yung goal na na-visualize mo na very, very malinaw para sa'yo. So congrats po, Aquarius. Ito po ang inyong November 3 to 9. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below. And I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Aquarius. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.